Desididong kasuhan ng mga magulang ng isang otso anyos na batang nabundol ng tricycle sa Pulilan, Bulacan, ang doktor at ospital na gumamot sa kanya. Imbis daw kasi na gumaling ang tinamo niyang sugat sa paa, naputulan pa siya ng binti. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Evan Tarinque.
Pinasok ko doon at pinasok po ako sa kwarto.
Masigla at malakas ang loob kung ilarawan ng kanyang mga magulang ang walong taong gulang na batang kilala bilang si J M.
Sinara yung pinto, nilinisan po ng agwa.
Panganay siya sa dalawang anak ni Nanay Mary Ann.
Okay. Nga lang po't malakas ang loob ng anak ko.
Sa murang edad, pangarap na raw noon pa ni J M maging isang pulis.
Pero sana po sa Sir Raffy Tulfo
Ikwento mo nga yung ano, pangyayari nung dinala ka sa ospital.
Pero ang pangarap niya na yan, naglaho na parang bula dahil sa kapabayaan daw ng isang ospital sa Pulilan, Bulacan. Kwento ni Nanay Mary Ann, September eleven nang mabundol ng tricycle si J M.
Sabi po namin na may PhilHealth po kami. Ang sagot po sa amin ng doktor, hindi daw po sa
Kaya isinugod siya sa pinakamalapit na pagamutan, ang F M Cruz Orthopedic and General Hospital sa Pulilan, para magamot agad ang sugat sa kaliwang paa ng bata. Dito raw nila unang nakilala si Doctor Gustavo Cruz.
Ipinasok na po nila yung anak ko dun sa x-ray room.
Mm.
No, nung naipasok na po dun, wala na po silang sabi-sabi sa amin kung anong gagawin, na hindi po pinaliwanag sa amin kung ano pong gagawin nila sa anak ko.
Mm.
Basta po, nung natapos na po nilang sementuhin yung binti ng anak ko, tsaka pa lang po nila pinakita sa akin yung x-ray na ganyan daw po.
Mm.
Matapos masemento ang paa ng anak, umuwi na rin daw sila kalaunan. Pero makalipas ang ilang araw, napilitan silang ibalik sa ospital si J M dahil lumala ang kondisyon ng sinemento niyang paa.
Napapansin na rin po namin nangingitim po yung mga daliri niya, parang matigas na po.
Mm. Mm.
Nagdesisyon po kami na pumunta po kami ng Malolos.
Mm.
Nung pagdating po namin sa Malolos, nakita po nung doktor, kaya po pinabuksan agad po yung semento dahil sobrang higpit nga po.
Hmm. Mm.
Nung, na, nung binuksan nga po yung, yung semento, hirap na hirap nga po yung nagtatanggal eh.
Dito na nadiskubre ng mga doktor ang nabulok na paa ng bata. Ayon sa mga doktor, masyadong mahigpit ang pagkakasemento kay J M, kaya naipit ang ugat nito sa paa. Kaya para hindi na raw kumalat ang impeksyon, napilitan ng ospital na putulin na lang ang binti ng bata.
Ang pangarap ko po kasi maging pulis, pero pinutol ng doktor na yun ang pangarap ko.
Hmm. Mm. Hmm.
Kasi pinutol nila ang paa ko, siya may dahilan kaya naputol yung paa ko.
Mm.
Sinubukang kunin ng aming news team ang panig ng ospital at ng doktor na gumamot kay J M, pero tumanggi na silang magbigay ng pahayag. Ang pamilya Enriquez naman, desidido raw magsampa ng kaso laban sa ospital at sa doktor. Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.
Pangilan po si ano, si
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.